Grabe, mga mare!
So ito na, i-unbox na po natin.
Grabe, mga mare!
Mga excited na. Una.
Ito, sir, meron ako, sir.
Oh, itong shorts, in-order lang namin to sa TikTok. Ayan. 99 pesos lang to.
Bango.
Ayan.
Kamoy ko.
So kung gusto yung umorder, ayan. So, makapal siya. Oh, makapal naman, ah, di ba?
Opo,
Pero meron silang ano, meron yung pinagpagawa namin. Ayan, oh, may banner sila na libre. Oh, ayan na, inyo na, dali nyo na bukas.
Captain Ball, Captain Ball. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up.
Ito, bubuksan natin, tingnan natin kung ano yung
Santiago. Santiago.
Etong design nito sila ang pumili.
Yeah, boy.
Pero dinagyan lang natin, nagdagan lang natin. So, ito yung itsura niya.
Kinikilig ako, kailangan magkakaroon.
Oh. Sa likod, syempre, merong
Santiago.
Sir, may position niya, sir.
Tapos, meron ding pangalan dito sa manggas at saka kung ano ang position nila. Oh, Santiago.
Akin.
Kanino to?
Sino kaya yan?
Wala kasi, hindi kasi kita sa ano, sa plastic.
Ikaw na magtago. Sir, ako na next. Lara! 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 Wala pa, sir, wala pa.
Hoy, tingnan niyo kung kasya sa inyo. Ito sa girls.
Ay, kiputan, oh, kiputan. Boy.
Ito, kiputan.
Kiputan! Ano? Ano, may Leon?
Garcia, kay Marga to.
May Leon?
Yung iba kasi.
Ligay, ligay. Look, oh yeah, boy.
Ito, kanino to? Sukatin nyo nga, try nyo nga. Sir, maganda ba? Olio.
Oh, wala pa, sir, wala.
Sario.
Sario, yeah, Sir, videoan mo kami, sir.
Tingnan, tingnan. Ligay.
Ligay, ligay. Sir, tagal naman ang akin, sir. Kinikilig na ako eh.
Mauricio, babae. Trinidad.
Ready to fight.
Kalunod. Ala, wala na. <laughs> Bajana. Espiritu. Bagay ba? Bagay ba shorts? Ang ganda. Pakita niyo dito, dali. Hindi niyo kaya sa akin.
Yeah, boy.
<laughs>
Okay, bugay, bugay. Yung si Mark, yung isa sa
Pag kayo, di kayo nanalo sa district meet bukas. Ewan ko na.
Panalo namin yun. Pugay, pugay, pugay.
Okay naman. In-order namin to sa CJ4, CJ7 Sportswear.